Ayan pa. Oh, dito pa, dito. Oh.
Guys, basig magniwang ang para video, guys.
<laughs> Magniwang. Ayan na. Hello guys, for today's video, ayan, nagpa-feeding na naman tayo. Oh, si Alexa ang ano. Murug, diri ka pa, silingkuran ka. Dira ka lingkod.
Oh, biyaw.
Agay, pila, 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 pila. Ay, Alexa, be. Ayan, gikamot na ang ka. Oh. Pila na, guys. Tigang may lang mga bata, kaya mga tigwang apo. Ayan. Oh. May pa-feeding na naman tayo, mga langga. Ayan, pila, pila, pila.
Mula sa puso.
Ayan, sige na. Asa na ibang bata? Ay, pila, pila, mga bata. O, mapasok ka niyan kasa. Ay, andyan kay Lola.
Ito ba yan?
Oh. Oh, sit down ka doon, sit down ka doon. Sit down ka doon kay mahulog yan. Dali. Oh, ayan, dali. Oh, guys, dali guys, pila diri guys.
Hey guys.
Hello guys. <laughs> Dali na guys. Sakto ba ka ng paper plate? O kulang ta sa paper plate, magdala mo kuan na ha, pinggan na ha. Ah. Naay tagahatag na to.
Asan ang ibang mga bata?
Ah, gwapa ni ako mga tagahatag oh.
May luto ko na po ugma.
Ay, mga bata, nasa ano?
Biga, pila na dito, biga.
Ayaw diri be kay na be, mapat kan be. Wala na stop, pila na mo.
Dali na.
Kasi, ay Alexa, mahulog yan.
Mo ninyo.
Ah.
Teng, di ka mo pila, Teng.
Ako juice.
Ito, may juice sa likod ko.
Pila!
<laughs> Ah.
Stop ni mo, Hyman. Ano siya, Steve?
Pila, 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 pila.
Wag ka stop.
Pila. Dala na, pila na mga bata. Ayaw mo?
Ayaw mo ba?
Oh, dire, dire. Dito na, oh. May pansit. Hindi kayo mahatiran dyan.
Ayun o, ang Diyos oh.
Andito ang juice ko sa likod. Ah. Alexa, matapon yan, be. Matapon yan. Matapon yan, be. Matapon yan.
Malipad na ro sa hangin.
Oo. Sige lang. Oh, sige lang kay kuha na. Noy, tawagin mo yan dyan, Noy. Naghukot og pukot, Noy. Noy, tawagan na naghukot og pukot.
Hawaki ako, Chara!
<laughs>
Ah.
Ah, dira. Wa man nimo tawag ato uban nimo dito, kauban oy.
Hindi, dad-an na lang. Ah, dad-an na lang ito.
Oh, na.
Kami ng juice. Ay, wala man sa akin ang juice. Okay,
Na dito juice sa likod ko, walang baso, magkumuha kayo ng baso doon. Baso sa inyo, walang baso.
Si ano, Kuya Ipong, oh, dad eh. Si Pinyuso?
Oo.
Oh, sige.
Balik na rin. Oh, kuha dyan. Walang baso, walang baso. Kumuha kayo sa inyo.
Paagasa lang na!
Ay, mga langga.
Ang parapiding!
Ang parapiding, maiwanan.
Basig magniwang! Gunit isa. Ito ba masarap?
Oh,
Ambot lang.
Masarap yan.
Hindi ito masarap. Ho, ho, ito. Wala na.
Ayan, pinag-aagawan yung ating juice na papiding. Nagpapiding tayo, tapos nag-aagawan ng juice. Uy, oh, may bata, oh.
Dahan lang.
O yan, dandahan lang, dandahan, gituwad na.
Oo, Miloy na.
Tinuwad na, tinuwad na. Oh, tinuwad na. Ayan, pinag-aagawan yung ating juice na papiding. Nagpapiding tayo, tapos nag-aagawan ng juice. Uy, oh, may bata, oh.
Dahan lang.
O yan, dandahan lang, dandahan, gituwad na.
Oo, Miloy na.
Tinuwad na, tinuwad na. Oh, tinuwad na. Wala, nag-agawan ng mga bata sa juice. Oo, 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 oo. Relax lang kayo dyan.
Kanina pa ako.
Wala na, wala na.
Anay kasi kayo.
Si nanay niyo, bigyan niyo, matanda, may bata pa, oh.
Anay kasi kayo. Anay kasi kayo.
Ah, bigyan niyo si nanay ng juice. Wala, gituwad na, gituwad na ang kuan, gituwad na. Ana, gituwad na, gituwad na. Oh. Wala na, gituwad na. Away pa kayo dyan sa mga natirang juice. Oh. Hala, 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 hala. Wala na. Oh, wala na laman. Wala na. Oh, yung yelo. Patapon yung yelo, ha.
Ako na kasi wala na tapon. Thank you.
Wala na.